May sound na ba? Checking, checking kung may sound na tayo. Ayan, meron na, meron na, meron na. Thank you, thank you. At last, uh, okay, good, good, good. Okay, uh, thank you, thank you. Uh, this is uh, a historic day. Dito natin uh, malalaman kung talagang babastusin na ba talaga tayo ng mga senador natin. Alam natin, binastos na tayo ng uh, mga uh, kataas-taas na hukuman ng uh, mga justices ng uh, Supreme Court. Ngayon natin malalaman kung babastusin rin tayo ng mga senador. Actually, matagal na nila tayo binabastos. Matagal na nila binababoy yung nineteen eighty-seven Constitution at uh, mamaya they will just formalize it with uh, with uh, uh, by voting. Uh, of course, magdidebate sila dyan kung wari. Pero kung uh, totoo yung sinasabi ni Jinggoy na meron na sila twenty votes, eh parang they're going through the motions na lang. Parang kunwari na lang may debate, pero in the end, sila pa rin ang mananalo, yung group, yung uh, grupo nila Sara Duterte. Kaya ang uh, ang parati nyo rin sinasabi dito sa sa Vlogcaster Channel ay sige ba't uh, people power na tayo. <laughs> People power na tayo. Sana nga, sana nga. Pero mamaya uh, bibigyan ko kayo ng reality check ukol dyan. Pero <clears throat> ngayon, habang uh, we uh, approach the date, Uh, marami na grupo na lumu, lum, uh, lumalantad uh, to fight for the people, to fight for uh, the Constitution, for to fight for the rule of law, and to raise their voice against corruption. At uh, maganda nga dito, nakikita natin pati yung mga pamilya ni former uh, President Benigno Aquino the third, Cory Aquino, and uh, and uh, Sena, uh, uh, slain Senator Ninoy Aquino ay uh, sumasali na rin sa mga rallies. And uh, uh, this is very symbolic, in fact, uh, very ironical nga, di ba? Kailan-kailan lang yung mga Aquino ang number one enemies ng mga Marcos. Ngayon, they are on the side of the Marcoses laban sa mga Dutertes. At yung mga Duterte naman na dati kaalyado ni President Bongbong Marcos ay kalaban naman. So, uh, ganyan nga talaga, very, sabi nila na uh, very strange uh, bedfellows ang mga politicians. Ha? There are no permanent friends, only permanent interests. Pero ang maganda dito ngayon, so pati mga Aquino ay uh, nagsanib puwersa na sa mga grupo ni President Bongbong Marcos to call for accountability at ituloy itong impeachment ni uh, ni Sara Duterte. So effectively, ha, makikita natin yung mga Aquinos, they're on the side of the Marcoses. That is, kung talagang si President Bongbong Marcos ay uh, gusto talaga uh, tanggalin rin si Sara Duterte or gusto maimbestigahan si Sara Duterte. Pero kung si President Bongbong Marcos, ka, ta, ta, kung totoo talaga yung sinabi niya na ayaw niya ng impeachment, uh, wala daw makakatulong, hindi daw makakatulong yan sa bansa, then kalaban siya ng mga Aquino. Pero let's presume na pro-impeachment si President Bongbong Marcos. Kung pro kung pro-impeachment siya, so ibig sabihin na uh, side by side sila ngayon lumalaban, pati mga Aquinos. So yung mga uh, sa mga Aquino naman, ang uh, namumuno dito yung si uh, ito si uh, uh, si Kiko Aquino D, ha? Kiko Aquino D, ha? Sino ba to si Kiko Aquino D, ha? Uh, uh, siya yung anak ni Balsi na kapatid ni Pinoy, ibig sabihin na uh, kwan siya, apo siya ni uh, ay uncle niya si uh, si uh, President, uh, former President Benigno Aquino the third, at apo siya, apo siya ni uh, ni former slain Senator Benigno Aquino uh, the third, ha? Uh, apo ni P, ni Pinoy, ah, ni Ninoy Aquino, at uh, uncle niya si uh, Pinoy, Pinoy. Siya siya isang political analyst, analyst na grandson of uh, former Senator Benigno Aquino Junior and former President Corazon Aquino. Ah, active siya sa mga political commentaries at uh, anak siya ni uh, Victoria Elisa Biel, si Biel pala, Aquino D, ah, na kapatid ni Pinoy. Ha? Uh, siya natapos ng political science sa U P at kumuha siya ng Master of Science in Political Science and Political Economy from the London School of Economics in twenty fourteen. So, medyo tahimik lang ito. Medyo tahimik lang ito si uh, si si Kiko, unlike uh, sa cousin niya, si Bam Aquino, ah? At uh, uh, pero ngayon pa lang siya lumalantad talaga dahil siguro pa, tulad uh, sa atin lahat, napunuan na rin talaga siya. Ah, uh, pa, napunuan na rin talaga siya sa pang-abuso hindi lang ng mga Duterte, pati yung mga senador rin na mga kaalyado ng mga Duterte. Ah, so pakinggan natin na uh, so marami na, ang maganda, marami na mga rallies at uh, siguro dadami pa yan mamaya. Kaya ang question, mauwi ba ito sa People Power? Pero before we go there, pakinggan muna natin yung mga pahayag ni Kiko ah, Aquino ah, sa rally kahapon, ha, sa mga series of rallies kahapon. Marami na naganap na rally sa Supreme Court. Mamaya naman yung mga rally, mga rallies na yan, pupunta yan sa Senate of the Philippines. Kung may time, ha, sumali kayo kung may time kayo. Ako, balik hospital ako mamaya, balik check up. Ah, ah, kung may time kayo, punta kayo sa Senado. Pero kung wala, ah, dito lang lang kayo mag-ingay ah, sa social media. Ikalat nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga kababayan natin na baka kung narinig na nila yung panawagan natin para umattend sila ng mga rallies, baka mag-a-attend pa sila. So, pa panoorin muna natin ito. And thank you, A N C, for this uh, video.
Sara Duterte!
Sara Duterte! Malinaw ang panawagan ng taong bayan! Hindi na lamang sila na binobonet ang sweldo, mga manggagawang kontrapanahon. Mayroong pag-asa ang taong bayan para sa hustisya. Lumalaganap na chismis na tayo labindalawa. Hustisya, mga kasama, hindi tayo titigil. Wala man lang oral argument! Inastos na lang ng eleven days ng one hundred thirty-five million pesos.
Bakit hindi niyo tawagan oral argument?
Ano yung panawagan ninyo uh, sa Senado?
So ano po, ang panawagan po natin, kapareho lang po ng ating mga kagalang-galang na senador
Yan, si Kiko Aquino D nagsasalita. Ha? So maganda ito. Mga Aquino on the side of uh, President Bongbong Marcos laban sa mga Dutertes.
na nagsasabi na exclusive power ng Korte Suprema yung na exclusive power ng Senado yung impeachment. So sana matuloy po yung impeachment complaint, matuloy po yung impeachment proceedings.
Oo. Yung sa Supreme Court, uh, umaasa ba kayo thirteen zero yung naging uh, boto? Uh, you think kaya nga ma-reverse yun?
Well, ang pagkakaintindi ko po sa mga hearing sa, sa korte ay kapag meron bagong ebidensya na pinipresenta, ay nagbabago naman talaga yung mga pasya ng ating mga hukom. So meron pong mga um, facts na hindi pinansin ng Korte Suprema o at least hindi nila binanggit ito sa kanilang naunang desisyon. Ito po yung mga uh, nakapasaloob sa mga motion for reconsideration. So naniniwala po tayo na dahil ano po, um, talagang mga eksperto naman sa batas yung ating mga puno, uh, ang ating mga punong mahistrado, sana po idinggin nila yung motions for reconsideration.
Ano ba yung danger kapag ka yung Senate uh, Court ay uh, pina, ano, dismiss uh, yung, uh, yung uh, impeachment uh, case?
Well, ang punto po talaga ng impeachment, lalo na sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, ay gawing mas madali yung pag-hold accountable natin sa mga matataas na opisyales. Kapag lahat ng institusyon po natin ay tumaob, parang binaliktad nila yung naipanalo noong nineteen eighty-six, nineteen eighty-seven at ginawa nilang ulit, kata, parang naghahari-harian na lang bale yung mga matataas nating opisyal dahil naging sobrang kitid na yung daan para sa accountability na ang impeachment po. So sana ay ano ho, lahat ng ang panawagan po sa lahat ng institusyon natin, ipagtanggol nila yung diwa ng eighty-seven Constitution, gawin nilang um, mas mabil-, mas madali, gawin nilang mas accountable yung ating mga matataas na opisyalis, huwag nilang baguhin, huwag nilang labnawin yung uh, proseso ng impeachment.
So parang ano yan, yung Senate, hintayin na lang muna yung uh, decision ng uh, Supreme Court tungkol sa mga M R.
Well, Well, ang posisyon ko po ay sana ano ho, kagaya ni na Senator Bam Aquino, ni na Senator Tito Sotto, uh, nasa, nasa Senado talaga yung uh, sole power para duminig ng kaso.
Ganun ba yung inyong panawagan?
So sa tingin ko, pwede po nilang ito, uh, pwede naman itong ituloy, no? Pero sa mga senador na nagsasabi na galangin na lang yung desisyon ng Korte Suprema, siguro ang sagot ko naman po ay hindi pa naman yung final. May dalawang grupo. Well, nauna po kami nung Biyernes, tapos yung House ay nag-file kahapon. Baka meron pa pong magpa-file sa Um, today, dahil today nga ang unblock ng Supreme Court. Antayin naman po ni, sa mga may ganong reasoning na gusto nilang galangin yung Supreme Court, hindi pa final yung Supreme Court decision. So sana
Kasama siya sa mga grupo nag-file ng uh, motion for reconsideration sa Supreme Court. Kaya nga, ang panawagan nila, dapat uh, hindi na muna ituloy yung pagboto mamaya ng mga senador na para patayin ang impeachment. Uh, hintayin na lang muna yung uh, desisyon ng Supreme Court. Kung sabihin ng Supreme Court, kung itapon ng Supreme Court yung motion for reconsideration, doon sila na boboto. Yun naman hinihingi natin. Sana, sana sundin tayo, ha, ang taong bayan ng Supreme, ng mga ng mga kong, uh, senador kak mamayang hapon.
galangin din nila yung proseso, yung uh, tamang legal process.
May mensahe ka ba kay uh, Justice Leonen na ponente ng uh, ng uh, decision?
Ayun po, uh, tayo po ay naniniwala naman na eksperto talaga si Justice Leonen. Alam niya, uh, nakasama po natin siya sa ibang mga laban. Uh, malaki po yung naging contribution niya sa Uh, administrasyon ng tito ko nung panahon ng um, nung panahon ng signing ng Framework Agreement of the Bangsamoro. Alam niya na mahalaga yung proseso, pero mahalaga rin na madinig yung hiling ng taong bayan, yung hiling ng mga Moro nung panahon ng uh, F A B, tsaka yung hiling ng mas malaw, uh, yung uh, yung hiling ng malawak na taong bayan Pilipino ngayon na dapat magkaroon talaga ng accountability. Na yun naman yung constant po eh. Mula yung hiling ng ating mga kapatid na Moro ay accountability para sa um, para sa historical injustices na naranasan nila sa Bang, sa Mindanao. Yung hiling naman po natin ay accountability din para sa injustices na ginawa ni Sara Duterte, yung pagnanakaw niya, yung pagbanta niya ng karahasan, at yung involvement pa niya sa mga extrajudicial killings nung siya ay mayor nung panahon ng kanyang tatay.
Ano pong next step natin if ever i-dismiss ng Senate?
Kung i-dismiss po ng Senate, syempre pag-aralan po natin yung mga bagong rules na binaba ng Supreme Court, pero wala ring magpipigil sa taong bayan na magkaroon ng sariling paglilitis para kay V P Sara Duterte. Total, marami naman pong marami naman po sa mga ginawa ni V P Sara ay pampubliko. Uh, sa harap ng lahat po siya nag-threaten ng, ng mga kapwa Pilipino na kahit hindi ko naman sinusuportahan yung presidente, malinaw sa at malinaw sa marami at malinaw sa buong mundo na hindi pwedeng magkaroon ng isang vice-presidente na nag-hire ng isang assassin na nag-threaten sa kahit sino mang tao. So para sa akin, kung ganun kalinaw ang ebidensya, taong bayan na po ang hahatol kung ang lahat po ng ating institusyon ay bibigo po sa atin. Pero sana pa rin po, umaasa pa rin po tayo na, um, na pakikinggan po kami, na, po, na pakikinggan po tayo ng ating mga institusyon.
Sir, bali umaasa po tayo na magkakaroon ng reversal sa desisyon ng Supreme Court.
Yes po, kasi again po, yung ano ho, um, kapag mayroong bagong ebidensya na pinipresent, talagang nasa kapangyarihan ng uh, ating mga korte, Korte Suprema, Manyano, R T C, uh, nasa kanilang, uh, may power naman po na ma-reverse yung mga decision nila kung may bagong ebidensya na present. Sa uh, naging decision ng Korte Suprema noong July twenty-five, may ilang mga punto, may ilang mga facts na hindi nabanggit doon sa decision. Uh, sa pagkakaalam ko, yun po yung nilalaman ng uh, motion for reconsideration ng House, yun din yung nilalaman ng motion for reconsideration na final ng mga impeachment complainant. Sana po tingnan po nila yung facts at mag-decide sila accordingly kung uh, base sa mga bagong facts na ito, kung tama ba ang naging original na decision nila. Thank you. Thank you, thank you.
Parang naalala ko, <laughs> ito pala sa mga Aquino ang magsalita na parang rapid fire eh. Parang si, uh, para talaga si Nin-, Pin-, Ninoy. Si Ninoy, ganyan yung magsalita, parang ang bilis eh, rapid fire eh. <laughs> Rapid fire. Uh, kung napanood nyo na yung mga speeches ni, ni former uh, Senator uh, uh, Benigno Aquino, ha, makikita nyo ganun, ganun ang uh, style niya. So ito pala si Kiko Aquino D ang nakuha sa ganung klaseng uh, style ng pananalita. So tama naman siya na talagang uh, talagang sinisiraan na talaga yung uh, yung impeachment process natin kung susundin pa ng uh, Senado. Kasi tulad ng sinabi niya, meron naman exclusive uh, exclusive uh, right or exclusive function ang Senado na at Kongreso, sila lang ang may exclusive power over to the, to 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 process yung impeachment uh, complaint. Pero ngayon, ah, nang himasok ang Supreme Court na hindi naman dapat kasi co-equal branch of government ito, nang himasok yung Supreme Court, eh pwede naman sila hindi sundan. Ah, kasi sila naman ay may exclusive power. Tulad rin ng Supreme Court, meron rin exclusive power sa mga kaso. Pero dito, ha, pwede nila, they can opt not to not to follow. Lalo na kung nakikita nila na, uy, nawalang audio na naman. Test, test, test. Test, test.
Test, test, test.
Ah, okay, okay, okay. Okay naman, okay naman, oo. So, pangit talaga siguro signal ngayon. Baka meron na nabotahe ngayon na, na ayaw pakinggan natin na uh, panoorin natin yung kwan, yung is yung mga debate sa Senado mamaya. So, ang big question na mer so meron mga meron mga mass action ang mga Aquino, meron mga mass action yung uh, yung mga group, uh, iba't ibang political groupings, at syempre mga lalo na yung taong bayan, lalabas yan mamaya, mag, mag baka pupunta pa yan sa EDSA, lalo na kung uh, kung na na ba na napatay na talaga yung impeachment process. Ang question ay uh, mangyari ba yan parang doon sa Villar, doon sa envelope ni former President uh, former President uh, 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 Joseph Estrada, ha? Kung yung hindi nabuksan ng envelope, nag-walk out yung mga prosecutor, and then uh, nagka People Power uh, two, ha? Nagka People Power two, nagka People Power three pa nga. So magkaka People Power two ba tayo? Uh, ang sagot baka hindi po, kasi itong People Power will only succeed kung may withdrawal of support yung military, at kung uh, itong uh, People Power kung kung done against uh, done against uh, the uh, done against the Marcoses. Siyempre gano, parang ganon ang dating eh, pero nakikita natin na napaka-loyal, napaka-loyal uh, or kasi parang lumalabas ito, People Power laban kay Sara Duterte. So malabo, <laughs> malabo po ma, may mangyari dyan kasi syempre hindi naman papayag yung mga Marcos supporters na ma-people power laban kay President Bongbong <laughs> Marcos. At uh, yung mga military naman, uh, 'di ba, sako-sako ng pera yan binibigyan ni uh, ni ni former President Duterte noon at uh, yung Armed Forces of the Philippines, at uh, yung P N P naman binusog niya ng husto sa mga sa mga reward money sa peking drug war niya. So mukhang malabo. Plus uh, noon rin nag-succeed yung People Power dahil yung korte pumabor sa gobyerno. Eh dito problema natin, ha, thirteen out of uh, fifteen justices ay appointees ni Duterte. Ah, di ba mga mga hudik, yung mga justices ang gumalaw para para bigyan ng legitimacy yung pagtanggal, although questionable yun, sabi ng mga legal experts, yung pagtanggal ni Joseph Estrada, pero binigyan ng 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 imprimatur at ng uh, inaffirm ng mga justices na tama yun. Kaya na na, na pa, naka naka-assume office si Vice President uh, Sara Duterte noon at nag sorry si Gloria Macapagal Arroyo, nag-assume office si uh, Vice President then Gloria Macapagal Arroyo and served the term of Joseph Estrada. So sadly, <laughs> wala po magaganap na people power. O magandang sabihin, pero ang pwede lang siguro natin gawin is uh, uh, gawa na lang tayo ng mga mass action Ha, protest action, ha? Mag magharang ng mga traffic, ganon, ha, magkakwan yung uh, to make our voices uh, known talaga at sa natutol tayo sa aksyon ng uh, ng Senado. Pero walang magaganap na people power like a change of government, pero pero pwede rin man, naman mga mass action, ha, mass action na gagawin natin. So yan na lang, ha? At uh, pwede rin kung yung hindi makalabas, pwede rin di, through social media by calling for uh, mass action. Pwede nga uh, out of protest, pwede natin uh, kuan yung mga yung marami, marami. Hindi ko na baka makuan tayo. <laughs> Sabihin, <laughs> nagpo-promote tayo ng uh, chaos dito, pero we can do mass actions to show the government na na hindi tayo happy, lalo na itong mga mga senador. Siguro ang pwede ang pwede diyan, workable talaga ito mga mass rallies na siguro kung makita nila na ang dami talagang tao, baka kasi kung napatayan ng ng Senado mamaya, pwede pa naman nila ulit, pwede pa naman nila ulit uh, uh, ituloy yung trial. Pwede pa naman nila bawiin yung desisyon nila kung ang Supreme Court ay pinagbigyan yung motion for reconsideration. Di ba meron na file na motion for reconsideration after after napatay ng Senado, at sila naman mismo kung sa, kung, kung ang Supreme Court pagbibigyan yung M R, eh pwede naman ituloy namin yung yung trial dahil uh, dahil binawi na ng Supreme Court yung decision nila. So tama yan ginagawa nila nila Aquino D, ah, na ang target talaga nila ang Supreme Court. Sa tingin ko diyan sa Senado wala na tayong magawa, mukhang kwan na, mukhang uh, kwan na sila, everybody happy na sila diyan. Ang pwede na lang natin i-pressure pa ngayon yung Supreme Court. Dapat uh, wala ma, walang katapusan rally diyan araw-araw, ha? Mga mass action sa labas ng Supreme Court. Yan na lang pwede natin gawin. Kung wala pa rin tayo, wala pa rin lahat yan, action sa Supreme Court, na-deny pa rin yung M R, katapos yung Senado, pinatay pa rin impeachment, ang last recourse na lang natin is the twenty twenty-eight election. Dapat i-reject, itanggal natin yan lahat, ilagay natin ng mga bagong uh, opisyales, mga malinis, mga matino, bagong mukha naman ah, sa twenty twenty-eight election. At especially, especially yung presidente, dapat mas matino pa sa matino, at lahat ng mga damage na nagawa ng Senado, ng Kongreso, ng, ng Korte, dito sa, sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, pati na sa administrasyon ni Duterte, ayusin natin in twenty twenty-eight by electing a leader na matino, electing a leader na takot sa tao, takot sa Diyos, at uh, susundin yung batas to the letter. Ha? At hindi yung kukuyak-kuyakoy na leader na, na wala naman na uh, control sa Senado. Hindi lang man ma-impeach yung Vice President. Ha? So yun na lang, diyan na lang tayo babawi. Pero tingnan natin, tingnan natin, hindi pa naman tapos lahat. Uh, meron pa few hours to pray, ha? For miracle mamaya. So thank you. Hanggang dito muna tayo. Thank you very much for watching. Uh, kung hindi kayo makapag-rally, uh, like this vlog na lang to spread the message uh, of uh, mass protest. And uh, uh, please share this vlog to friends and relatives and to tell them to also pray, but also to, to, um, to make a big noise sa social media para baka mapa-impluwensyahan pa natin yung Supreme Court para pagbigyan yung M R na final sa Supreme Court. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.